Ito, ito. Dati ho, nakakadalawang kaha ako. Pero, natanggal ko rin. Madali lang. Ka- ang kalaban mo lang kasi sarili. Madali lang tanggalin yung mga bisyo. Basta, magkaroon ka lang ng disiplina. Hmm? Sa una, mahirap tanggalin. Siyempre, napamahal na. Di ba?
Di ba naputol yung puno?
Naipay ng lighter? Oh, no! Seryoso, seryoso. Bisyo! Mga kasupsop! <laughs> Tingnan nyo. Pag kayo supsop ng supsop nito, mangyayari sa inyo. Oh. Diba? Yung paa niya parang naging uh, kamay ng talangka. Yan, oh. <laughs> Oh. Hmm? Ngayon, hindi naman natin kailangan sa buhay ito eh.
Paano masabi?
Pag nagkasakit kayo, oh, matutulungan ba kayo nitong nagmanufacture nitong sigarilyo? Hindi! Oh, di ba? Mm, ayan. Kailangan nyo ba sa buhay ito? Oo, siyempre, may bisyo eh. Kailangan yan. Hindi nga mapakali. Di ba? Hmm, hindi mapakali ang isang tao pag naninigarilyo. Naghahanap talaga sila kahit hating gabi yan, gigising yan, babangon yan para lang bumili nitong kasupsop na ito. <laughs>
Yung walang bisyo nga, nalulumpo.
O kaya magbisyo na lang kasi yung walang bisyo daw nalulumpo. <laughs>
Yung may bisyo, hindi nalulumpo. Namamatay lang.
Okay. Hindi. Alam nyo, itong sigarilyo, halimbawa, nakaka isang kaha ka sa maghapon, magkano isang kaha ng sigarilyo? Katago pangalan ha. Kinakata ito. Ah, halimbawa, one hundred isang kaha. Kung araw-araw may wa, may isang kaha ka, di one hundred yun. Sa, sa thirty days, ilan yun?
thirty days?
thirty one hundred.
thirteen one hundred?
Oh, three thousand.
three thousand.
Magaling kang kupal ka.
Hmm, three thousand yun. thirty one hundred eh.
Oo.
Oh, tama ba yung kwenta ko? <laughs>
three thousand.
Oh, three thousand. Ngayon, sa loob ng isang taon, ilang buwan ba sa isang taon?
thirty days?
Ha?
Oh, sige.
<laughs> Oh, dose. Times, times uh, three thousand. Labing dalawa.
Oh, di.
thirty, thirty-six.
thirty-six. thirty-six thousand.
thirty-six thousand.
Oo.
Abay, kulay puti na yun.
Oo.
Sa taon na.
Magkano ang bill? Sa hospital.
Ma- magandang klase na rin yun. Sa taon na.
Gago!
<laughs> Hindi, hindi, joke lang. Alam mo, hindi naman yung bisyo pinagbabasihan kung bakit namamatay ang tao. Bakit namamatay ang tao? Kasi buhay eh. O, diba? Pagpatay ng tao, hindi na mamamatay.
Paano masabi?
Lalo na pag napunta doon sa uh, buhay na walang hanggan. Di ba? <laughs>
Kaya nga, sabi, wag muna kayo magmimintanan hanggat bata pa kayo.
Yan.
Huwag niyo magmimintanan sa sigarilyo, alak, huwag kayo magmimintanan yan.
Yan.
Dahil magdadagdagan pa ang maintenance niyo.
Hindi kasi, <laughs> marami kasing kwan.
<laughs>
Talagang itong sigarilyo, talagang kwan na nila ito, uh, pampagana talaga nila.
Paano masabi?
Bago kumain, magyuyusi yan. Ay, pagkatapos kumain, Maninigarilyo pa rin.
Manigarilyo. Oo.
Tapos, pagtulog, bago, bago, ma- bago matulog yan, maninigarilyo pa rin.
Manigarilyo. Manigarilyo pa rin.
Oh. Tapos, siyempre, bago matulog, tumitira yan. Pagkatapos yan, maninigarilyo pa rin.
Oh.
Masarap na manigarilyo pagkatapos eh. <laughs>
Pampalakas yun. Oo.
Oh, di ba? <laughs>
Kaya bago kayo mag-maintenance, magpa-check up muna kayo sa doktor.
Ha?
Kung ano pwede i-maintenance.
Hindi.
Sigarilyo, alak ba or...
Pag pag maintenance mo na, pag ginawa mo maintenance ang sigarilyo at nagpa-check up ka sa doktor, baka tanggalin ito ng doktor.
<laughs>
<laughs>
Hindi, itanong naman kung ano yung mas ma...
Oh, di ba?
Mas ma, ma ano eh.
<laughs> Okay, ayan. Mga kasuwel, seryoso pa, seryoso kami pero tumatawa lang. O di, di ba?
Dalawa ka na kanina.
<laughs> Oh, ito, ito.
Sabi mo,
Dati ho, nakakadalawang kaha ako.
dito.
Ang sinisigarilyo ko, yung may kabayo. Ang ininom ko, ihi ng kabayo. Di ba? <laughs> Ano yung ihi ng kabayo? Red Horse. Yan, ininom ko lagi yan. Mm. Pero, natanggal ko rin yung sigarilyo at saka yung yung kabayo. Pag-inom ng ihi ng kabayo. Yan. Okay. Mga kasuwel, madali lang. Ka- ang kalaban mo lang kasi sarili. Madali lang tanggalin yung mga bisyo. Basta, magkaroon ka lang ng disiplina.
Nabasa na yung mga
Hmm? Sa una, mahirap tanggalin. Siyempre, napamahal na. Di ba?
Di ba naputol yung puno?
Naipay ng lighter?
Oh no!